Hangad ni Nelia na maitaguyod ang pamilya kaya para kumita ng extra, double time ang kanyang ginagawa bilang sales agent. Pero kahit katuwang na niya ang asawa na isang mekaniko, aminado siyang hindi pa rin kasya ang kanilang kita, lalo na't commission-based lang siya habang three hundred pesos naman kada araw ang sahod ng kanyang asawa. Kaya madalas gipit pa rin sila dahil sa dami ng mga gastusin.
Nakakapagod maghabol ng pera. Lalo na at alam mo hanggang doon lang ang kita mo. Siyempre, masakit sa kalooban na makita mo sa ganong sitwasyon ang pamilya mo. Minsan walang pambaon ng mga bata sa school, nangungutang na lang muna kami sa kapitbahay.
Malaking hamon ang kinaharap nilang sitwasyon, kaya hindi niya maiwasang mangamba para sa kinabukasan ng pamilya. At para maalis ang stress, inaaliw niya ang kanyang sarili sa panonood ng drama sa telebisyon hanggang sa masumpungan niya ang programang The seven hundred Club Asia.
Nakapanood ako ng isang kwento kung saan wala ng pera yung tao, pero pinili pa rin ang magbigay sa Panginoon sa paraan na mag-donate sa C B N Asia. Talagang sunod-sunod ang blessings na natanggap niya. Na-inspire rin ako nung malaman ko na yung donation na binibigay sa C B N Asia ay ibinabalik nila sa mga taong nangangailangan through O B Wells Mission, sa mga nasalanta ng bagyo o anumang kalamidad. Napaisip ako na ang sarap sa feeling ang makatulong sa kapwa. Kaya, lakas loob ako nagbigay ng five hundred pesos. Sabi ko, kayo na bahala sa amin, Lord. Sa'yo naman kami kumakapit.
Ito rin ang naging simula upang ang mag-asawa ay manalangin at magbasa ng Biblia araw-araw.
Tunay ngang walang kapalit, anumang yaman na maipapalit kung andyan sa puso mo ang Diyos.
Matapos lamang ang ilang araw, nasaksihan ni Nelia ang kabutihan ng Diyos. Kung dati two thousand pesos lamang ang kita niya kada buwan, ngayon triple ang itinaas ng kanyang komisyon buhat ng pagdami ng mga nabebentang memorial plans. Dahil sa walang tigil na pagbuhos ng biyaya, nasagot ang kanyang mga panalangin. Nabayaran nila ang kanilang mga utang, napatapos ang mga anak sa kolehiyo at naparenovate ang kanilang bahay.
Sobrang saya ko. Talaga nasabi ko sa sarili ko na ang Diyos ay nagpapala sa mga taong lumalapit sa Kanya at tumutulong sa kapwa. Siksik, liglig at umaapaw ang binabalik ng Diyos.
Sampung taon na ang lumipas, patuloy pa rin siyang nakikipagtulungan sa C B N Asia bilang pasasalamat sa Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang patuloy na pagbibigay sa gawain ng Panginoon, dalangin din niya na maraming tao ang maaabutan ng tulong.
Sobra-sobra ang aming papasalamat sa ating Panginoon.
Kasi nakita ko kung gaano siya naging mabuti sa pamilya ko at sa aming buhay.